Nandito kami sa Dubai Creek Park. Ayan ang itsura ng park. Napakaganda. At it's Saturday today. Off natin. Kaya uh, eto lang yung ano, leisure time ng mga tagaisla. Pag sanay ka sa dagat, hanap-hanapin mo yung dagat. Yan, magfi-fishing si Inday. Inday! Inday, dito ka dumaan, Inday.
Ay, dito ka, Inda.
Inday, saan ka pupunta, Inday? O, tingnan mo.
Fish time. Fish on. <laughs>
<laughs> Geared on.
Fish on! Ano fish on?
<laughs> Ah, napaka-relaxing.
Let's try our luck. So, ayun na yung dagat, guys. As you can see.
Ito ang Dubai Creek. Dito tayo sa Dubai. Isn't it relaxing?
Wow!
Tignan mo, madaming nagbabarbecue dun sa side na yon. Pakita mo yung nagbabarbecue. Ayan. Pwedeng mag-barbecue sa side na yan. Tapos dito, playground. Madaming naglalarong kids. Na actually, napakalaki ng Dubai Creek Park. Tapos dyan, sa gate five lang allowed mag-fishing dito sa Dubai Creek. So, tara guys! So, ayan na po guys, yung fishingspot. Pakita ko sa inyo mamaya sa malapitan. Ah,
Yung sabi mo may fish.
uh, kami sa fishing site.
Kaya kita ta nag-amoy.
Wow! Nakakuha na naman siya. <laughs> Nakatakot. <laughs> Ayan, nakakuha na naman ulit si Desai. <laughs> Ay. Ano ang tabaging?
Kuya, tinan mo.
Pati crabs nahuhuli niya.
Crabs na huli, day.
Ano ba yan, Desai? Parang nakakuha ulit siya ng malaki. Ay, si Dory na naman. Ano ba ang Dory? Sisikadan ko ini si Dory. Dory. Ikaon-an? Wow! Wait lang, di na focus. Oh, fish clock.
Ako, that's a big one.
Ate, picture ta ka. Guys, eto yung nahuli ni Desai. Tama siya isang malaking isda. Tsaka hindi ko alam yung ibang maliliit na yan. Napakagaling. Meron na kaming panghapunan, ulam.